Kasi ikaw mismo, wala kang pangarap sa sarili mo. Bakit ako mangangarap para sa'yo, di ba? Ha, eto na. Sasagutin ko na yung mga nag-a-ask sa akin. Ano daw yung pinupuntahan ko na Ascendra, Ascendra. So, this is the Ascendra. Ito yung mga iniinom ko. This is their barley products. Ayoko siyang ibenta kasi nga gusto ko lang siya inumin dahil napakasarap niya. Pag gusto mo siyang matikman, bumili ka ng package. Ganon. <laughs> Ayoko talaga siya ibenta, be as in. Pasensyahan na lang. Mm. Binili ko kasi yung package niya. So, this is worth eight thousand five hundred. Lima yung barley na to. Tapos, meron pa siyang kasama na Omega Life. Kaso nga lang, hindi ko pa siya nakukuha kasi nga Ascendra is a pioneering company. So, bagong-bago pa lang siya. Babying-baby pa lang siya. So, this is a networking. Oh. Sa mga negative dyan sa networking, lahat kailangan natin ng merong network, diba? So, ang networking kasi, it's a community which is merong product na nagre-revolve, na merong product umiikot, a certain community na sila lang talaga yung unang nakakagamit ng mga products na to. So, kung ayaw nyong gawin yung invite-invite, et cetera. And then, wag. Ako nga ayaw kong mag-invite eh. Kasi ayaw kong pilitin ang isang tao na gumawa ng bagay para ikakayaman niya. Kasi kung gusto niya talagang gumawa ng paraan para yumaman siya, siya yung mag-approach. Ikaw yung mag-iisip ng paraan, ano yung gagawin, diba? So, I'm just sharing to you this one. So, this is Ascendra International. Ayan, orange siya, very orange. Ito yung package nila. Pwede kang mag-direct selling with these tangible products. Ito yung mga products natin. Best barley pa nga lang kasi yung meron sa akin. Tapos for launching yung mga ibang products. Tapos ito yung kanyang brochure. Pakita ko lang yung mga products nila ha. Ito na sasagutin ko na as one. Kailangan mag-video na lang ako kasi bi, napakahirap mag-type. Ayaw ko mag <laughs> Ayaw ko nang sobrang nagta-type, type, type. So this is the Omega Life. This is the Barley Fusion and this is the best barley. Ito yung ating product. So aside from that, a network company, talagang merong, merong mga invitations, merong mga commission based pag nakapasok ka, et cetera. Ganon. Pag ayaw nyo gawin ang invite-invite, ganyan, at gusto nyo lang gum- gumamit ng products, eto, nakaka-help siya. Madaming benefit ang barley, guys, ha. Eto, nagkakaubusan kasi ng mga barley grass, kaya yung mga nagmamanufacture nito, syempre gumagawa sila ng paraan para yung mga barley grass na to is makarating sa atin, magamit natin para on our benefit, on our health. Diba? Benefit din natin yan sa sarili natin. So, this is the C E Os. Bakit ako sumali dito? Dito, kasi nga dati talagang napapanood ko na si Joseph Lim. Talagang before pa, na-inspire na ako sa kanya and et cetera. Siyempre, hindi ka naman papasok sa isang company na Yung C E O is wala pang integrity, wala pang authority talaga, at wala pang napapatunayan. So, eto kasi matagal na siya sa industriya at gusto ko din talaga sumali kasi nga dagdag extra income din yan. O, diba? Don't put the egg on one basket. Wag na wag tayo maglalagay ng mga source of income natin sa isa lang, like pagiging empleyado o pagiging tambay lang. <laughs> Wag na wag niyong gagawin yon, ha. Kailangan ng multiple source of income pa rin. So, pagawin ko lang tong video na to kasi ayaw ko na talagang mag-explain pa. O, choose! Gusto mo bang umasenso mag-isa? Or gusto mong umasenso ng may kasama? Pwede namang umasenso mag-isa, diba? Yes, pwedeng pwede. Kaso nga lang, mahirapan. Wala kang mentor, hindi mo alam yung formula, paano maging mayaman, mas matagal, pero pwedeng pwede. Pag into social media ka, pag into vloggers ka, pag into affiliation ka, pwedeng pwede. Ah, pero, mas maganda kasi na umasenso na may kapartner kasi meron ka ng mentor, mas mabilis ka umasenso, meron kang pagtatanungan ng mga bagay-bagay na kailangan mo o gusto mong malaman. Ah, so in that case, mas mabilis mong makakamit yung pangarap mo. Mm. Eto, isi-share ko lang to ha. Papasok ka kung gusto mo. Okay? Pupunta ka kung gusto mo. Pero kung ayaw mo, it's up to you. Kasi sabi ko nga, everything is a choice. Kung gusto mo maging mayaman, di gumawa ka ng paraan para kumita ng pera at hindi lang sa pagiging pagtatrabaho lang. Diba? Kasi we all know naman na walang yung mayaman sa pagiging empleyado. Kasi we've been there naman. Nandun na tayo dati, diba? So, yung tipong sasahod ka pa lang, wala na namang natira. Kasi nga, mm, naiutang mo na, nagasto mo na, and et cetera. So, kailangan talaga magkaroon ng source of income. Bakit nga ba nagkakaroon ng financial problem first? Kasi nga, yung essential needs natin, hindi pa natin mabili-bili, hindi pa natin kayang bilhin, like pagkain. Problema na naman, anong kakainin mo? Diba? Yung mga needs natin, na basic needs, no problema pa natin. So, kaya tayo merong financial problem. O, next, walang sapat na emergency funds or savings. O, diba? Pag na-hospital tayo, mangungutang tayo kung saan-saan, diba? Ang pandemic, ang daming namatay kasi nga walang pera. Kasi nga naubusan, wala tayong na-save, diba? Paano pag dumating ulit yung pandemic, edi kawawa din tayo. O, yun yung mga problema at pinaka main problem natin. O, mas inuuna ang enjoyment kesa needs. Basta, uh, Diary ng Pulubi by Chinkee Tan, yun talaga. Doon mo malalaman kung bakit ako nagiging kuripot. Doon mo talaga malalaman kung paano yung mga bagay-bagay na maling ginagawa natin dahil nga sa pagiging financial illiterate. Pag wala kasi tayong guidance sa paghawak ng pera, talagang Mabroke tayo lahat naman dyan, pinagdadaanan eh. So, ayun, ang maganda kasi dito, tinuturuan nila yung mga members kung paano paghawak ng pera. So, kailangan natin lahat yan. At alam nyo ba na binabayaran talaga yon yung mga ganyang mga seminars. Kaya on Saturday, meron tayong free income opportunity training, seminar na wala kang gagastusin. Punta na lang kayo dyan. Tapos, here is our products. Lahat yan. Pag gusto nyo malaman to, kausapin nyo ako. Dito na lang pala sa video kasi tinatamad talaga ako mag-type-type. Hi! Charot. It's your choice kung gusto mo mag-try. Gora naman, wala namang sapilitan sa ganitong negosyo. Basta it's up to you kung gusto mong kumita ng pera or hindi. Kung ayaw mo, it's fine. Kasi ayaw ko namimilit ng isang tao na wala namang willingness, na ayaw naman talagang gawin yung negosyo kasi it's waste of time. Sayang yung effort ko magdada, sayang yung effort ko na pumilit. Kasi ikaw mismo, wala kang pangarap sa sarili mo. Bakit ako mangangarap para sa'yo, di ba? So, ayan lang. This is the Ascendra International. Next ulit. The next video ulit na lang. Okay? Kasi meron pa akong pupuntahan. Bye!